Katulog maayo ni kakuan eh, suwi.
Ayo. Ah. Morning guys, just woke up. So, tayo, maliwanag na dito sa kanila. Natulog lang ako mga ano, ilang oras. Tapos ito na yung ano pala, yung Kita Ibaraki. First time ko dito guys. Ganito kalayo. Wow, ang ganda. Hello, good afternoon everyone. Good evening na, alas 6:30 na. So, nandito tayo. Kukuha tayo ng car. Nag-rent tayo ng car sa Times. Yan. So, ito yung sasakyan natin. So, ano, Yaris Cross. Hindi pa na car wash. So, may gas-gas na. So, yan. So, i-open muna natin guys. Open natin ano lang. Pwede din itong card. May card ako dito eh. So, ito yung itatouch mo. Gaganon mo. Yan, open na. Open. Open na siya guys. So, ayan. It's open. This is the Yaris Cross SUV. So, malaki-laki din siya guys. So, let's go. Check na natin yung ano. Kasi malayo-layo yung ano natin pupuntahan. So, dito naman guys, ang susi. Yan, ito yung susi na. So, yan na guys. Pwede mo nang i-start. So, check mo muna yung na nakapark tsaka naka-parking brakes dapat. So, let's go. Kasi it's 6:27, 6:30. So, mamaya makarating tayo mga 11 kasi 5 <laughs> hours traffic eh. 5 hours. Guys, let's go! Ibaraki! Here we go! So, imi-meet natin yung mga long lost friends natin sa Tochigi bukas. So, it's 3 years ata. Simula na ano, 2 years. Huli kami nagkita. Tapos si Manyo pupuntahan ko sa Ibaraki. Tapos yun, punta kaming Tochigi. So, let's go guys. Ikimashou. God bless our trip. Right. Hello guys, first stop. Dito ako. First stop.
First stop.
Eh!
First stop.
Ibaraki Loop. Ibaraki Loop. Kakain muna ako. Ito yung first stop ko, kain.
Yan ang Michi no Eki, guys.
Ito yung Michi no Eki. Oh. Yakisoba. Kwek kwek. Kwak kwak. Eh, sana wag niyo pala yan. Di ba?
Rose. Wagyu guys, oh. Uy na! Swerte naman ang look ko ngayon.
Almusal ko to, JD.
Ha?
Almusal.
Oh, take yan.
Criminal? Ha?
Yan.
Parang nalaglag yung bumper, no?
Alin?
Oo nga. Uy, montage, oh.
Cesar.
Montage.
Isa montage, oh.
Uy, montage. Uy, mga montage nga.
Cesar.
Hey! Bahay ni Chacho. Tignan nyo yung CCTV nila, guys. May gagamba.
Go!
Hello guys, so ayun, papunta na tayo sa Kita Ibaraki. So galing tayo dun sa ano, kainan. <laughs> Thanks guys. Di ba? Lupit ng mga ano ko, mga friendship goals ko. Pinakain nila ako dun. Quick quick tsaka ano, yung masarap. Yung soba. Yan, nabusog tayo. Tapos meron pa tayong 2 hours na biyahe papuntang Kita Ibaraki guys. So ayun, chill ride lang. Darating tayo doon ng mga 1:30 AM. Tapos mamayang umaga, mga 6 siguro. Punta naman tayo, balik naman tayo dito, Tochigi. Let's go! Ginusto mo yan ha. Let's go! <laughs> Gala ka ha. So ayun, so tamang kape lang tayo dito sa gilid guys. Kape. Para ano, energize. Tayo lang, mag-isa lang ako biyahe, sundo. Tapos pag uwi ko, mag-isa ko rin ulit pa Tokyo. Let's go. At dahil hindi ako nag-expressway, ay dito tayo dadaan sa normal road. At ito ang normal road papunta sa Kinamanyo. Sa kaibigan ko yun. Pupunta ka ng ano, dalawang bundok yung dadaanan mo. So may pataas, may pababa, may bitukang manok, madilim, may mga ilaw, konti lang. Pero yung madilim mas marami. So yan guys, napakalupit nung daan nila papunta doon kasi mas zigzag road talaga, para siyang akyat ng Baguio. Tapos wala masyadong ilaw. Pero maganda naman kasi ano, experience ng puro kurbada sa gabi. Parang practice. Marami din ditong pumupunta ng mga Hapon, dumadaan, mga naka racing car, magdi-drifting ata yung mga yun. Kasi napaka zigzag road talaga dito. Yan, mapapractice yung ano mo dito. Kung lumagpas ka, bangin naman siya. So, diretso ka sa baba. At kaya kahit alauna na ng madaling araw, hindi ka aantukin kasi enjoy ka sa daan. Kasi dapat focus ka. Kasi isang mali mo lang, ayun, doon ka na sa baba pupulutin talaga.
Hello guys, it's 1:30 a.m. At dumating na ako dito sa kaibigan ko. Putik yung lugar nila. Tingnan, wala daw mga tao, wala daw tao dito. Ay. <laughs> Ang dilim. Alright. <laughs>
Katulog maayo ni kakuan eh, suwi.
Ay. Morning guys. Ang tahimik dito. Walang maririnig sa ano. Punta tayo sa labas. Tingnan natin. Tingnan natin kung sa ano daw yung kapitbahay walang tao. So ano na yung mga bahay dito. Walang nakatira. So itong bahay na to, walang nakatira. Ang lalaki ng bahay, walang nakatira ito. Yan. Ito. Tsaka yun. Walang nakatira. Ito yung sa may may mga sasakyan naman pala, tsaka mga tao. Pero hindi ganun karami. Yan o, walang tao. Naka-X na. Lakalawak pa naman dyan. Yun yung car. Ganda ng bahay oh. Vacation house. Ayun, may kapitbahay sila. Tapos yan. Gagamitin natin. Tapos dito, ano lang, ito lang meron, tsaka yung sa taas. Yan. Apat lang sila dito sa apato na to. Let's go guys, maghanda na tayo at darating na yung mga yakin, mga panggabi. So maliligo muna tayo. Let's go! Rawr. <laughs> Hello guys, what's up? We are back! I'm here with my friend of mine.
Kamu sa na drive?
Wala. Ah, kabalo na gapon.
Silang tara ko.
Kabalo siya gapon. Hello guys, so pupunta namin sa ano, Tochigi. Late nga kami ngayon eh. Ano na oras? 8:30 na, dapat 6 umalis na kami. Pero abot naman nata 9, 10, 11, mga yun, mga lunch nandun na kami guys. Pumunta niya si ma'am. <laughs> Yung guys, yung isa namin kasama guys na yan oh. Eh, hey ka muna.
At sa mga oras na to ay nakarating na nga tayo ng Tochigi at pababa na tayo ng expressway. Pero sa mga oras din na ito ay hindi ko na nakuhang mag-video talaga para sa vlog natin na Tochigi Balik Memories Campaign. So ayun guys, napakasarap ng hinihanda sa amin. At meron ditong lechon belly, kinilaw, pork sisig, na napakasarap naman talaga. Thanks Kuya Oka at Ate Irene sa pagpapatuloy sa inyong very wonderful house na hindi kayo nakapaghanda na susulong, susulong, lulusob kami dyan. So it was good memories ulit guys, kasama yung mga taong ito with our Tita Grace and Tito Mike. Yan. Hanggang sa uulitin. Thank you for watching from Barangay Mizon, Saramato, 2017-2020.